Sa mga nakaraang episodes ay nagmotor tayo mula Tarlac hanggang Tagaytay City kung saan nadaanan natin ang malabitukang manok na kalsada ng Tagaytay to Talisay Road. Pagkatapos natin sa Tagaytay City ay pinuntahan naman natin ang Buso-Buso para makita ng mas malapitan ang pinakamaliit na active volcano sa mundo, ang Taal Volcano. Pagkatapos natin sa Taal Volcano, pinuntahan naman natin ang Disney World ng Pilipinas. Ito ang Fantasy World ng Lemery, Batangas. Sa videong ito, mula Lemery, Batangas ay magmomotor naman tayo papunta sa pinakamahabang tunnel sa Pilipinas, ang Kaybiang Tunnel, kung saan madadaanan natin ang scenic view ng East West Road ng Cavite. Kaya tara, sana'y samahan niyo po kaming muli sa aming panibagong moto adventure papuntang Kaybiang Tunnel. Let's go! Umpisahan na natin ang video.
Okay, let's go. Tapos na tayo sa Fantasy World. Next naman natin is Kaybiang Tunnel. So mula dito sa may Lemery, ayon kay Google is isang oras at kalahati. So malamang mga anong oras tayo darating doon? 3:25 PM andun na tayo. Tapos after natin ng Kaybiang Tunnel, diretso na tayo ng Nasugbu. Doon na tayo maghanap ng matutulugan natin. <laughs> Sana may mahanap tayo. Kapag wala, wala. <laughs> Saan tayo matutulog? Didiretso tayo ng Calatagan. Pag wala din sa Calatagan, no choice, diretso tayo ng Batangas City. Alright, let's go! So ayon sa Google Map, andito po tayo ngayon sa may Diokno. Ano to? Diokno Highway? Anong nangyari dito? Aksidente? Ang ganda ni ma'am, kaya lang bungal oh. <laughs> Ah, hindi walang aksidente. May ginagawa sila dito. Okay, Diokno Highway pa rin po tayo. Dito medyo zigzag din yung daan. Ano kaya to? Canyon Woods Residential Resort. Wow, taas na ulit natin. Medyo malamig dito dahil nasa mataas na parte na tayo ng Batangas.
Welcome, this is your life now. A wasteland where we all take a bow. With some glow due to radiation, Two heads where there usually is one. Unsung. With you, I know we'll find a way through the fallout, come what may. With every mutation, we'll embrace the change. With you, I know we'll find a way.
Barangay Dayap Itaas, Laurel, Batangas. So nasa Dayap Itaas na po tayo dito sa may Laurel.
Three dogs spins from the station. Love songs for everyone to hear.
Zigzag pa rin po ang daan.
In this land, melodies fade fast, but not us, we will make it last. With you,
Ay, tulay siya. Ang ganda ng kakaiba yung design ng tulay na to ah.
embrace the change. With you, I know we'll find a way through the fallout, come what may. In this new reality, we will embrace the change, we'll rearrange. In every challenge we face, you take it on with grace.
Asan na kaya tayo? <laughs> Pasensya na guys ha, hindi ko kasi kabisado tong south eh. Kung north lang to, lahat ng kanto alam ko eh. <laughs> This way to Twin Lakes. Ano kaya yung Twin Lakes? Lagi ko nakikita yung Twin Lakes. Ay dito ang dami nagbebenta ng mga ano, mga karne-karne. Parang talipapa. Eto, kakaliwa na daw tayo dito. Okay. Anong daan ba to? Nakalagay dito sa Google is Amuyong Road. Dito sa may Amuyong, malapad yung daan, 4 lanes siya oh. At kukunti lang yung mga sasakyan. Ayan oh, halos tayo lang. <laughs> Kaya ito, nakakahataw tayo ng konti. Kay Titinga Magallanes. Oops. Nuestra Señora Magallanes. Okay, kakanan na daw tayo dito sa may barangay Kay Titinga. Kay Titinga or Kay Titinga. <laughs> Hindi ko alam kung ano yung tamang pronunciation. Villa Leilani. Pink na pink guys oh. Villa Leilani. Leilani. Pink na pink.
Welcome to Magallanes! Parang ano, parang mausok no? Parang hazy yung paligid. Oh, tignan nyo guys oh. Tapos yung langit ganyan yung kulay. Oh, parang mamink-mink. Oh, may pedestrian. Slow down tayo. Wala pala talagang masyadong dumadaan dito. Dito yan sa may Kaytitinga Magallanes Road. Okay, kakaliwa na daw tayo dito sa may Cavite East West Road. Uy, may kabayo. Ang ganda ng kulay ng kabayo. Oh. Tignan nyo guys, lapit natin konti. Oh, di ba? Okay, andito na tayo sa may Cavite East West Road. 38 minutes na lang guys, or 27 kilometers. Nandun na tayo sa may Kaybiang Tunnel. Let's go! Kakanan daw tayo dito. Dito? Hala! Ba't ganun?
300 meters, turn right.
Pinapaikot tayo. Wait lang. Ano yun? Pinapabalik tayo? Kuya, dito ba papuntang Kaybiang? Kaybiang po. Kaybiang Tunnel. Mas madali dito? Apo. Ah, mas madali po doon? Mas mabilis po doon? Ah, sige. Sabi na nga ba, malito eh. <laughs> Mahirap po daan doon? Hala. <laughs> Rough road po, rough road. Ah, sige, try namin. Ah. Ano kuya, sa tingin mo kaya namin doon?
Kaya niya.
Ano, matarik ba?
Balasang naman siya eh.
Ah, sige. Ah, sige kuya, try namin. <laughs> Salamat po.
Dahil sa may crossing, kanan kayo.
Apo. Ah, sige po, thank you po. Okay, guys. Sabi ni kuya, <laughs> may shortcut daw dito papuntang Kaybiang. Kaya lang, medyo mahirap daw yung daan. Pagdating daw namin sa may crossing, palusong daw. Asan na yung crossing? Dito?
Baka yung kanina, yung tinuturo ni Google kanina. Kasi malayo daw dun. Medyo mahirap daw yung daan. So good luck sa atin. Alam mo naman tayo, pag narinig natin ganyan na medyo mahirap, parang lalo tayo na-excite. <laughs> Eto dito daw eh. Dito yung unang binigay ni Google Map eh. Di ewan ko ba ba't biglang pinalitan niya. Ay, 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 grabe. Oops. Dito daw. Eh di subukan natin. Oh, ayun. Ito talaga oh, 37 minutes na lang dito eh. 26 kilometers na lang. Ang layo. Doon isang oras eh. Doon sa kabila. At mukhang maganda yung daan dito oh. Mukhang bundok-bundok oh. Wow!
The sun's going down as I try to make my way through the crowd. Feeling alive, I love being by your side, it makes me shine. We got one summer, so let's make it count. You make me feel like everything's alright. Let's dance our problems away in the night. Love being right next to you.
Woohoo!
I'll be dreaming about this till
Op, ya, op, tatalon tayo, tatalon tayo. Boom!
we are free.
Buti na lang, magandang suspension ni Coracha. Ah, mas maganda pala dito. Bundok-bundok oh. Yeah! Mas gusto ko yung ganito kaya sa mga bayan-bayan. <laughs> Mas malapit pa. Wow, ang ganda ng daan dito guys. Ang taas ng bundok sa harapan natin oh. At <laughs> ang taas din ng daan, <laughs> palusong. Woo! Oh, excavator! Thank you! Oh, may landslide. Ganda na ang daan dito, ang daming bundok. Ayun oh, sa kaliwa natin. Tsaka sa harapan. Ginagawa nila ng drainage dito sa kaliwa't kanan. Siyempre, dahan-dahan tayo, baka mabasa. Okay. Okay, 22 kilometers na lang. Kaybiang na tayo. Malapit na. Ang sarap ng hangin dito. Wow, daming bundok oh. Sa drone shot, makita mo parang patag yung daan eh. Pero pag andito ka na mismo, puro palusong pala siya. May paakyat, palusong. Wow, ang taas niya, no? Ganda, ganda dito. Grabe yung ano, yung mga bundok. Makapal yung ang lusog nila, ang kapal ng mga puno.
Oops. Wow. Ang ganda ng daan na to. Oops. Thank you Lord at dito mo kami dinala. <laughs> Ang ganda dito. Time check, saktong 3 PM. Oh. Oh, di ba? Ang daming puno oh. Alna, may rough road. Konti lang. Basic. Uy, may daan dun oh, may daan dun oh. May adventure dun oh. <laughs> Ano, pasukin natin. Ay, sarado. Ayan oh. Naglagay sila ng harang. Saan kaya papunta yun, no? 19 kilometers na lang. Nakaka-enjoy yung ganitong ride. Yung alam mong nasa gitna ka ng mga bundok. Oh, 'di ba? Oh. Tapos puro green nakikita mo. Ang sarap sa mata.
I leave what's left of last night behind. And I need to get some peace of mind. And when I need some peace of mind, I know where to find it is by the end of the road. So I walk and I keep on walking, though the shoes I wear are a mess. As I walk, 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 and I keep on walking till I'm at the end of the
Shout out kina sir, tsaka kay ma'am. <laughs> Taga dito daw sila. Ate, ano to? Batangas to? Cavite? Batangas? Ayun, Batangas pa na pala to. So, nagpalipad kami ng drone. Grabe. Ang dami pala mga bundok na nakapalibot dito sa atin. Tapos yung daan pala dito, puro pababa. May madadaan tayong parang ano dun, oh. Zigzag na parang bulating manok. Bituka ng manok. <laughs> Let's go. Oh, di ba? Napakaganda. Ay, parang ano tayo, parang tayo nasa Nueva Ecija. Ah, pinaglakad si ma'am. <laughs> Bye-bye. <laughs> Parang ano to eh, yung papunta ng Gabaldon. You know, shout out mga riders.
Uy, bangin. <laughs> Let's go. Ibang klaseng bundok naman ang nakikita natin ngayon. Dati puro norte, mga bundok sa norte nakita natin. Ngayon dito naman sa south. Hala, grabe landslide oh. Mukhang madulas to guys. Dahan-dahan lang. Di tayo pwedeng matumba. Mabigat si Kuracha. Oops, oops, wag pipreno, wag pipreno. Okay. Safe. Woohoo! Puro pababa na. Oops, oops, buhangin naman. Lah, daming buhangin. Kakanan daw tayo dito. Anong lugar na kaya to? Tignan natin sa mapa. Loob. Hindi ko mabasa eh. Loob Road. Lawak oh. Daming mga baka at kalabaw dito. Welcome, Barangay Looc. Sa Barangay Looc na po tayo. I love Looc NHS National High School. Ito, signage. Nasugbu, kaliwa. Pero sabi ni Google, diretso daw tayo, 18 minutes. Asfalto na dito. Woohoo! 12 kilometers na lang. Malapit na tayo. Aabutan pa natin na maliwanag ang Kaybiang Tunnel. Ang ganda oh. Para nasa ano tayo, para tayo nasa loob ng kuweba. Kuweba ng mga puno. May nakalagay dito guys, Hamilo Coast, Pico de Loro. Ganda. Pico de Loro. Ito siguro yung bundok ng Pico de Loro. Grabe, ang ganda ng bundok. Kaya lang natatakpan siya ng ulap sa taas. Ang ganda. Nakapagpaganda pa sa daan nito. Itong mga bulaklak sa kaliwa oh, tsaka sa kanan. Dito sa gilid. Kaya pala madaming mga riders ang nagpupunta dito. Sarap magmotor dito eh. Sarap ng hangin. Sariwang sariwa. Oh, wow. Lobster for sale oh. May mga lobster pala dito. Talim to. 7 kilometers na lang. Nasa Kaybiang na po tayo. Uy, sarap.
May nakita ko dito sa mapa, Devil's Curve. Kung ang Marilaque may Devil's Corner, ito naman Devil's Curve. Ito daw yung Devil's Curve. Ih! Ih! <laughs> Lalim. Buti dito walang namimitik. Sa Marilaque, ang dami namimitik eh. I mean, namimitik kasi tawag nila sa mga nagpipicture, kumukuha ng mga litrato sa mga nakamotor or sa mga dumadaan na motorista dito. Ay sa Marilaque. Pero dito mukhang wala. Or baka dahil oras na. <laughs> Ah, meron daw. Ah, meron din daw dito. So baka doon sila nakapwesto. Doon sa malapit sa tunnel. Ang oras natin ay 3:32 PM. Kaya lang, ang kaibahan nito sa Marilaque is ito medyo mas masikip siya. Yung Marilaque kasi malapad eh. Highway boundary, Cavite District Engineering. So ayon kay Google Map, nandito tayo ngayon sa Nasugbu Ternate Highway. Tapos nakikita ko dito, doon, dagat na. Or di ako sure kung dagat or lake. Ternate 18 kilometers, Maragondon 20 kilometers. Dagat nga siya. Dagat ba to o Taal Lake? Dagat na, no? Ah, baka... Ay, ano yun? Ano yung sinasabi ni ate? Oh, dagat na siya. Ang daming mga ba, ano dito? Mga tindahan, oh. Cavite, Sapang. Moana Camp Beach Resort. May nakita ko dito sa mapa, oh. May ano dito, campsite. Tsaka beach resort. Ito siguro yun. Ano kaya yung pinapakita ni na ma'am? Ayun, oh. Mga cottage siguro. Ito, Moana Camp. Oh. Wala naman tayong tent. 1.7 kilometer na lang, Kaybiang na. Oh no! Ang daming ibon na malalaki. <laughs> Patay tayo dyan. <laughs> Ano tayo magda-drone yan? Cavite Police. Woo! Kalamig dito.
Ayan na yata, ayan na yata. Woohoo! Woohoo! Tunnel, vertical clearance, 4.85 meters. Eto na, eto na. Wow! Kaybiang Tunnel! Oo. You have arrived. Check natin yung mapa kung saan tayo napunta. Ay, ano to? Saan na ba tayo napunta? Tignan nga natin <laughs> yung mapa natin. Dito tayo dumaan. So, Nasugbu na pala yun. Yung kaninang dinaanan natin. So, babalik tayo niyan doon. Doon tayo maghahanap ng ating matutuluyan.
Ito ang Kaybiang Tunnel, ang pinakamahabang tunnel sa Pilipinas. Ito ay may habang 300 meters at matatagpuan sa hangganan ng mga bayan ng Ternate, Cavite at Nasugbu, Batangas. Bahagi ito ng Kaybiang Nasugbu Road na isang pangunahing ruta na nag-uugnay sa Cavite at Batangas. Binuksan ito noong 2013 at nagbigay ng mas mabilis na daanan sa mga motorista na papunta sa mga paboritong destinasyon sa Batangas, gaya ng mga beach at iba pang mga tourist spots. Bukod sa pagiging pinakamahaba, kilala rin ang Kaybiang Tunnel sa mga magagandang tanawin sa paligid nito, lalo na ang mga bundok at dagat. Madalas itong puntahan ng mga motorcycle riders at mga nagbibisikleta para sa mga photoshoot o simpleng pagtanaw ng magagandang tanawin.
Okay guys, ito. Papasukan na natin ang Kaybiang Tunnel. Ang daming mga dumadaan dito pag nasa loob sila ng tunnel, bumubomba sila. <laughs> Kung sa ibang mga tunnels na napuntahan natin, kapag pumapasok sila sa tunnel, bumubusina sila. Dito naman kakaiba, bumubomba sila. <laughs> Ito na, Kaybiang Tunnel! Wow! Siyempre, babomba din tayo. <laughs> Ang ganda ng tunnel na to at ang haba. Tapos meron siyang mga ganun, no? Parang mga blower sa taas. So, kumpara sa mga napuntahan natin ng mga tunnel, ito yung pinakamahaba na napuntahan natin. Dito, alam ko madalas may mga nagpi-picture. Dito yung, ito, dito sa side na to. Ayan. <laughs> Picture daw.
Dito pala mas madaming tao dito sa kabila. So ayun guys, naipakita ko na sa inyo ang Kaybiang Tunnel. So next natin, Nasugbu na pa. Ang alam ko Nasugbu doon. So babalik tayo doon. Walang signal kasi dito eh. Tingnan natin. Wala talaga signal. Magtanong tayo. Balik tayo doon. Welcome to Ternate, Cavite. So yung dito pala, ito na pala yung boundary. Ito na pala yung Ternate, Cavite. Tapos dito sa kabila, Batangas na siguro. Sabi dito, muchos gracias. Tasali ustide. Hindi ko maintindihan. Espanyol. <laughs> Let's go. Kasi umaambon na guys. Paabutan tayo ng ulan. At maghahanap pa kasi tayo ng ano. Oops. Maghahanap pa tayo ng matutuluyan natin. Yung mga tunnels na napuntahan natin sa Cordillera is halos manually na hinukay <laughs> or inukit or hinukay. Pero yung dito makita mo talaga na nakapintura, na maayos talaga yung tunnel, nakapintura siya. Ito na ang pinakamagandang tunnel na napuntahan natin. Pero pinakapaborito ko pa rin yung twin tunnel ng Kalinga. Magtanong muna tayo saan papunta Nasugbu. At dito madami ka palang mabibili oh.
Sir, picture kayo?
<laughs> Hindi po. Kuya, saan papuntang Nasugbu?
Wa?
Nasugbu.
Panasugbu sir, dire-dire-diretso lang.
Dito, may mga ano kaya doon? Mga hotel, ganon?
Yes, meron naman.
Meron, ayun.
Sa mga beach. Wala lang dun sir, mani.
Mani. <laughs> Ayan guys, dito may mga binibenta silang mga mani.
Ba?
Ayan, may mga pasalubong.
Sir, dire-diretso lang.
Dire-diretso lang. Malapit na lang yan. Mga isang oras.
Yun ay 30 minutes sa inyo sir, mga 20 minutes na lang.
Grabe ka naman. <laughs> Dito muna kami sa kabila. <laughs> Ito, may lobster din sila dito guys, oh. Ayan oh. Wow, lobster oh. Ay, ano pong tawag dyan?
Kuratsa.
Kurat. Uy, kapangalan ng motor ko, Kuracha. Ayan pala si Kuracha oh.
Yan si Kuratsa.
1,000 ang kilo. Ang lobster po, 1,800 ang lobster. Ganyan, ang lalaki oh, ang lalaki oh. Pwede po tabakan? Buhay po ba to?
Hindi na.
Ang laki oh. Sarap nito.
Sir, bili na po kayo ng
Tapos, ayun pala si Kuracha.
ano, 106.
Ano po ito?
Dilis.
Dilis.
Maalat.
Ah, dito po ginagawa yan. Bali ma'am, ito po Batangas na po ito.
Hindi pa po. Ternate pa rin.
Ternate, Cavite. Yung Batangas po dito na sa kabila. Ah, ito pala yung Kuracha. Saan po nahuhuli yung Kuracha? Dito sa ano? Dagat ng Batangas. Ayun. Thank you po mama, thank you po. Apo, thank you po. Thank you. Tara na. Nasugbu na tayo. Oh, di ba? Ang dami nagpe-picture dito. Shout out kina sir. <laughs> Hello. Buksan natin ilaw. Ayan oh, tignan nyo guys oh, napakakinis niya oh. Pakita mo bang yung ano, wall. At nakapintura pa.
<laughs> Ang ganda ng tunnel na to. Ah, kaya sila bumubomba kasi pag nandito ka parang nagmumultiply <laughs> yung tunog ng pipe mo. Oh, ang sarap pakinggan. <laughs> Ayun, shoutout kina sir. Ano kaya inaabangan nila doon? So tara, let's go! Nasugbu na tayo!